Ayan, magandang hapon mga idol. Mayroon na naman tayong service ngayon. So, magtutulak na naman tayo ngayon ng carriage. Tutulak natin mga idol.
Okay.
Hirap. Hirap ng buhay mga idol. Tagahila na lang tayo ng karwahe.
Sana all.
Kailangan ng lakas para mahatak natin itong karwahe. Iba na.
Hindi na guard.
Tagatak na pawis mga lods. Oh.